Tingnan mo, bigyan mo ang mayaman ng pera, naku, lalong yayaman yan. Kasi alam niya kung anong gagawin niya sa pera. Alam niya kung paano niya dodoblehin, titriplehin. Equipped siya sa mga skills para mag-grow ang kanyang pitaka, laman ng kanyang bangko, at lumaki ang kanyang kumpanya. Once you give money to a person who is uneducated pagdating sa paggamit ng pera, you would see that life just becomes a big party. Bigyan mo ng isang milyon yan, wawaldasin yan. In a snap of a finger, wala, ubos na yung pera. Tapos tingnan mo, alam mo mong irereklamo niyan? Hindi ako pinagpala, wala akong pera, umiiyak pa din, nagdadrama pa din, feeling na wala silang pag-asa, not knowing that the real culprit here is the lack of money skills. Gusto mo umasenso? Gusto mo yumaman? O aralin mo yun. Kasi yun ang sikreto ng mga mayayaman. Money utilization.